Mayroon ka din bang tanim na rubber plant? Kung mayroon ka nito, para sa iyo ang video na ito. Pag-uusapan natin sa video na ito kung bakit nga ba madami ang nagtatanim at naglalagay ng rubber plant sa loob ng bahay at ano-ano ang nakakamanghang katangian ng halamang ito. Yan at iba pang kaalaman tungkol sa rubber plant ang pag-uusapan natin sa video na ito.
Pero bago ang lahat, kung nais mong ikaw ang unang makakita ng aming mga bagong upload at makita ang ilang behind the scene, mag-subscribe at sumali na sa aming community. I-click lamang ang join button.
Ang Ficus elastica na mas kilala sa tawag na rubber plant ay isang halaman na karaniwang ginagawang ornamental o pangdekorasyon na halaman sa mga bahay maging sa mga opisina. Kilala ito sa kanyang mga dahon na malalaki at makintab. Mayroon din itong iba't ibang variety na talaga namang hinahangaan ng marami. Maraming dahilan kung bakit patok ang rubber plant bilang houseplant. Narito ang ilan sa mga dahilan kung bakit marami ang nagtatanim at naglalagay nito sa loob ng bahay. Meron itong benepisyo sa kalusugan at kapaligiran. Tulad ng ibang halaman, ang rubber plant ay tumutulong sa pag-alis ng mga nakakapinsalang toxin sa hangin na nagpapabuti sa kalidad ng hangin sa loob ng bahay. Naglalabas din ito ng oxygen na nakakatulong sa pagpapabuti ng kalidad ng hangin at nagbibigay ng mas sariwang pakiramdam sa isang silid. Ang pag-aalaga ng halamang ito ay isang magandang paraan upang ma-relax at mabawasan ang stress. Ang pagtingin sa mga kulay ng dahon ng rubber plant ay maaaring magbigay ng pakiramdam ng kalmado at katahimikan. Madali itong alagaan. Ang rubber plant ay kilala sa kanyang tibay at kakayahang umangkop sa iba't ibang kondisyon. Hindi ito masyadong maselan sa liwanag at tubig. Hindi din ito mabilis lumaki kaya hindi ito nangangailangan ng madalas na paglilipat o pagbabago ng paso o palayok. Maaari itong paramihin sa pamamagitan ng pagmamarkot o kaya naman ay sa pamamagitan ng stem cutting upang makagawa ng bagong halaman na isang masaya at rewarding na aktibidad para sa mga plant lovers. Nagtataglay ito ng aesthetic appeal. Ang malalaki at makintab na dahon nito ay nagbibigay ng modern at eleganteng itsura sa anumang espasyo. Kaya naman karaniwan itong inilalagay sa mga sala bilang pangdekorasyon na halaman.
Ang iba't ibang kulay at pattern ng mga dahon nito ay nagdadagdag ng buhay at kulay sa isang silid. Kaya isa ito sa mga halaman na maaaring gawing panloob na halaman. Maaari itong ilagay sa iba't ibang uri ng lalagyan at maaaring maging focal point ng isang silid, lalo na sa kwarto o kaya naman ay sa sala. Itinuturing ito na lucky plants. Ayon sa paniniwala ng ilan, ang rubber plant ay sinasabing nagdadala ng swerte at yaman. Ito ay madalas na inilalagay sa mga sulok ng bahay upang protektahan ang mga occupants mula sa negatibong enerhiya. Pinaniniwalaang ang makulay at maganda nitong mga dahon ay makapagbibigay ng positibong enerhiya sa loob ng bahay. Ang tamang pwesto ng rubber plant sa loob ng bahay ay depende sa ilang mga salik, tulad ng dami ng liwanag na natatanggap ng lugar at ang pangkalahatang dekorasyon ng iyong tahanan. Narito ang ilan sa mga gabay kung saan ito dapat ipwesto. Ang rubber plant ay nangangailangan ng maliwanag at hindi direktang sikat ng araw. Ang direktang sikat ng araw ay maaaring makasunog sa mga dahon nito kung ito ay nasa paso. Ang mga lugar na malapit sa bintana na nakaharap sa silangan o kanluran ay karaniwang perpekto dahil dito madalas lumalabas ang sikat ng araw sa umaga na mainam sa halaman. Kung ang iyong bahay naman ay walang sapat na natural na liwanag, maaari mong gamitin ang mga artipisyal na ilaw ng halaman na maaaring mabili online. Living room. Ang rubber plant ay maaaring maging isang magandang focal point sa iyong living room, lalo na kung ito ay maluwag at maliwanag. Entrance hall. Ang paglalagay nito sa entrance hall ay maaaring magbigay ng positibong epekto sa mga bisita o sa sino mang papasok ng bahay dahil sa maganda at kaakit-akit nitong mga dahon. Mga sulok ng bahay. Ang mga sulok ng mga silid ay madalas na walang laman at ang rubber plant ay maaaring punan ang mga espasyong ito upang magbigay ng ganda at buhay. Mga lugar na may katamtamang temperatura. Iwasan ang mga lugar na may sobrang lamig o sobrang init o lugar na may pabago-bagong temperatura, gaya ng kusina na maaaring makaapekto sa halaman. Mga bagay na dapat tandaan kung ilalagay sa loob ng bahay ang halamang rubber plant. Iwasan ang paglalagay ng rubber plant sa mga lugar na madalas na madadaanan dahil maaari itong masira, lalo na kapag lagi itong nasasagi ng mga dumaraan.
Kung mayroon kang mga alagang hayop, siguraduhin ilagay ang halaman sa mga lugar na hindi maaabot nito dahil ang mga dahon nito ay nakakalason kung kakainin. Mainam na ilagay ito sa isang estante o kaya naman sa lamesa. Sa pangkalahatan, ang pinakamahusay na lugar para sa iyong rubber plant ay isang lugar na may maliwanag, walang direktang sikat ng araw, at sa isang lugar kung saan ito ay magdaragdag ng kagandahan sa iyong tahanan. Ang rubber plant ay isang kaakit-akit at madaling alagaan na halaman na nag-aalok ng maraming benepisyo. Kaya naman hindi katakataka na ito ay popular na pinipili ng mga plantito at plantita bilang panloob na halaman. Ano ang masabi mo, ka-urban, sa halamang rubber plant? Meron ka na din ba ng halamang ito? Kung meron kang opinion sa video na ito o kaya naman suggestion para sa mga susunod namin na video, ay ibahagi ito sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!